Ilang mga senador bukas kung sakaling imbestigahan ang sinasabing Gentleman's Agreement sa pagitan ng Pilipinas at China noong nakaraang administrasyon. Ngunit dating Pangulong Rodrigo Duterte ipatatawag kaya? Alamin yan sa sentro ng balita ni Daniel Manalastas.
Kung tatanungin ng ilang senador, pwedeng ipatawag si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa nakaumang na imbestigasyon ng Senado, kasunod ng napaulat na Gentleman's Agreement kasama ang China. Pero sabi ng dating Pangulo, tanging status quo lamang sa West Philippine Sea ang usapan o walang galawan para mapanatili ang kapayapaan. Ayon kay Senator Jinggoy Estrada, kung may re-refer sa komite niya ang nakaumang na resolusyon para imbestigahan ang di umano'y Gentleman's Agreement, maganda ito para malaman na ang buong katotohanan.
If his presence is required, why not? Why not? And I heard that President Duterte is willing to salute himself to a hearing.
Well, posible. Pag na-refer na ito sa appropriate committee, nakapagpatakda na ng pagdinig yung tagapangulo, eh posibleng makonsider na imbitahin din si Duterte dahil tungkol sa kanya at sa Chinese government, yung di umanong Gentleman's Agreement.
Pero si Senator Risa Hontiveros may maanghang na tirada kay Duterte.
At kasi kung totoo yung kasunduan, eh mukhang isinuko nga ni Duterte ang teritoryo ng Pilipinas.
Dahil sa pinasok na usapan ng dating administrasyon, naapektuhan umano rito pati ang BRP Sierra Madre, base sa pahayag ng dating Pangulo. Kaya kung tatanungin si Senator JV Ejercito, ang BRP Sierra Madre ay isang landmark ng ating katubigan. Kailangan daw mapanatili ito at kailangang mapaigi. Tinawag naman ng constitutionally void ni Congressman Neptali Gonzales ang umano'y Gentleman's Agreement. Kinatigan niya rin ang naging pahayag ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. hinggil sa usapin. At dahil hindi naman daw ito nabuo sa pamamagitan ng treaty o executive agreement, ang pinasok ng nakalipas na administrasyon ay hindi raw dapat kilalanin sa ating bansa. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.